I-brief tang tanan.
Hello. Yeah, maayong gabii sa tanan, no?
Gabi po.
Magpaila diay ko, ako diay si Wating, former kapitan sa Barangay twenty-three Dasi. Kanang niyata karon kay nadungog na to nga mabutay gyud ang mga taga C I D G. Unya ang ato ani pagprotekta sa atong ah, balay sa atong Tatay Digong, no? Ang buhaton nato ani kanang tanan nga nay cellphone, moabot ang mga taga C I D G o unsa pa diya nga mag-serve o uh, sa ni mga dokumento nga motan-aw sila sa balay. Unya ang importante nga ingnon lang nato, paistoryahon sa nato ang abogado. Istoryahon nato ang abogado, then pareha na inyong mga cellphone nga inyo gyud nang i-live na. I-live nato na na atong mga cellphone, pasugaon nato. Unya kung mosulod sila dito, kinahanglan alalayan nato ang atong abogado, unya dala ta og kanang kanang cellphone para ang tanan kanang transparent ta ba, kay wa ta kabalo basig na sila iagbong diya unsa ba ilang ah, gusto nga mahimo. Unya di lang ta ano, di lang ta mag kanang magpaisog-isog. Ang ato ani nga diplomatic ang atong pag-approach sa ilaha. Lahi na po to kung ilatang nga rason. Pero kung natay pangharas nga kwan, sige lang, antoso na to to kutob sa atong maantos, no?
Okay po.
Nga dili ta masakitan, wala tay gihimo. Ang ang kalmado lang ta, kalmado lang ta. Nga ang ato ani ah, peaceful nga makasulod sila kung musulod sila, unya pinaagi sa diplomasya nga wala sila kanang giingon nga dal-on diya nga kwan. Pero kung ikuan yun nila nga dili ta nila pasudlon, kinahanglan yun nga naay representative ang mga vloggers nga makasulod diha. Kung pwede nga makasulod yun diha tanan ang mga vloggers nga muuban diha sa katong mag-serve og mga warrant ba para ah, live ta diri niya. Tanan ta, tanan mag-live ta para may balaan sa tibuok Pilipinas o sa laing lugar nga giharas-haras na ta diri sa Davao. So mao ra to akong kan, ang akong suggestion. Unya kung pwede kanang mga cellphone ninyo pag-charge na mo kay basig mga lobat, i i i sitaw kani kanang full charge ninyo, kinahanglan gyud ma full charge na inyong kan kay wala ta kabalo kay magsige tag video karon nya basig malobat ta, nya pag-abot sa panahon nga naay gira, wala na tay armas. So ang ato diri, ang atong armas ani ang cellphone. Ah, cellphone niya. Katong mga naay mga lawyers diri nga kuan nga naka uh, ni nag, naka-deploy diri, ah, magpaila lang kay para makuha na to kinsa to, ato ba to dili o kinsa bay ah, naka-eskwela o ah, law makuha para naay naay gagmay nga masabtan sa mga tao na to para sa pagdumala kung sila ba'y musulod diri sa ah, balay ni Tatay Digong.
Deploy.
So ato ani nga ayaw mo kahadlok, no, ayaw mo kahadlok, no, tanan hangyo nako sa inyo. Ayaw mo kahadlok kay ato ah, kauban nato ang Ginoo. So mao na, maayong gabii sa inyong tanan.
Amen.